Idol, alam niyo ba na ang mga pusachi ay itinuring na interdimensional being? Ang kanilang mga mata ay kayang makadetect at makakita ng wavelength of light tulad ng energy, radiation, signal at iba pang entity na bahagi ng spectrum na hindi visible sa human eye. Pinaniniwalaan rin na halos seventy percent ng buhay ng pusa ay wala sa physical world ng ating ginagalawan. Habang inaakala nating natutulog ang pusachi, siya pala ay nabubuhay sa ibang dimension o reality. Ang mga pusachi ay itinuturing bilang guardian at protector ng energy world. Anyway, lagi ka bang tinatabihan ng alaga mong pusachi sa pagtulog? O lagi siyang kumakaskas sa iyo? Isa lang itong paraan niya para sabihin niyang mahal ka niya. Alam niyang mabuti kang tao, kaya lumalapit siya sa iyo. Real talk yarn.
Mga kamadam, may alaga ka bang pusa? Alam niyo bang ang mga pusa kahit itim pa yan ay napakaswerte. Lalo na kung ang pusa na yan ay lumilingki sa'yo at tumatabi. Ibig sabihin nito, may darating sa iyong kaperahan kapag may tabi ng tabing pusa at talaga namang halik ng halik pa. Kapag naman may pusa na nakahiga at nakatihaya palagi kung humiga, ibig sabihin niya ng blessing ay sandamakmak na darating sa iyong buhay. Napakaswerte talaga na may naglilingkisang pusa. Patunay yan na ang paglilingkisan nila, ang ibig sabihin nito, ang biyaya ay darating ng pusa. Kaya naman ikaw ay matuwa kapag marami kang pusa. Dahil ibig sabihin lang nun na ang buhay mo ay liligaya dahil pagdating sa usaping pera ay hindi ka na mamumroblema. Maraming kaperahan ang darating sa iyong buhay na magpababago ng takbo ng iyong pamumuhay.
Idol, alam niyo ba na ang mga pusachi ay itinuring na interdimensional being? Ang kanilang mga mata ay kayang makadetect at makakita ng wavelength of light tulad ng energy, radiation, signal at iba pang entity na bahagi ng spectrum na hindi visible sa human eye. Pinaniniwalaan rin na halos seventy percent ng buhay ng pusa ay wala sa physical world ng ating ginagalawan. Habang inaakala nating natutulog ang pusachi, siya pala ay nabubuhay sa ibang dimension o reality. Ang mga pusachi ay itinuturing bilang guardian at protector ng energy world. Anyway, lagi ka bang tinatabihan ng alaga mong pusachi sa pagtulog? O lagi siyang kumakaskas sa iyo? Isa lang itong paraan niya para sabihin niyang mahal ka niya. Alam niyang mabuti kang tao, kaya lumalapit siya sa iyo. Real talk yan.